Hello guys, ayaw bang umikot ang electric fan nyo? Ngayon, uh, bago natin simulan, bak bakit ayaw umikot ng electric fan? Uh, kung di ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update ginagawa ko. Hindi pala sira ang ating electric fan, uh, yun pala ay uh, meron lang ditong kalawang na, na hindi siya, kaya siya ayaw umikot ng tuloy-tuloy dahil uh, masikip lang siya dito sa ano at marumi. Ngayon, para ano natin, uh, taob natin tapos lagyan natin siya ng langis. Gamitan natin ng langis. Ganito, yung pang motor o kahit anong langis. Uh, yun, tapos saka natin dahan-dahan pindutin, iikot. Ayun, gagana ng ating electric fan. Kanina ayaw umikot yan, eh. Alam mo, sira na yung electric fan. Yun pala, uh, dun lang sa, masikip lang siya yung ano niya sa makina, yung pinaka umiikot. Yun, lagyan natin ng langis at iikot na siya. Kaya huwag natin ipapagawa kagad kung yun lang magiging problema. Kasi sometimes, uh, minsan sa ano rin, sa makina, kailangan linisin o palitan ng coil. Pero kung yan lang ang problema, ayaw umikot, yun lang pala, lagyan lang natin siya ng langis. Uh, hanggang dito na lamang, bye-bye, good vibes and God bless, uh, peace out. Salamat, sana po ay meron kayong idea na huwag natin papagawa ng electric fan na Kung hindi, kung hindi naman kailangan. Langis lang pala eh, aandar na siya. Bye-bye. Thanks for watching. Peace out.